Hi guys! Welcome back to my channel. So kagabi nga in-announce na kung sino nominado sa pangalawang eviction night. At ito na nga, nakonsensya itong si Dingdong kasi nga naging nominado ang Dongpat ng dahil sa kanya. Marami mga four points din ang para kay Dingdong. Kaya nakonsensya siya para kay Patrick kasi nga alam niya mismo sa sarili na niya na siya yung may problema at hindi si Patrick. Alam naman natin si Patrick na talagang nakikihalubilo at pinipigil man ang kanyang mga sasabihin or negative sa mga housemates. So marami din kasi nakahalata na may attitude itong si Dingdong. Kaya expected na ata ng iba na magiging nominado ang Dongpat ng dahil kay Dingdong. Ayan. Sabi naman ni Patrick, huwag siyang mag-alala, kakayanin nilang dalawa yon. So abangan natin kung sino kaya ang lalabas sa mga nominado ngayong linggo. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.